Saludo ako sa asawa ko na sobrang mahal na mahal kami ni Ali. Napaka-supportive niyan sa lahat ng ginagawa ko, lalong-lalo nang magsimula ako bilang isang content creator. Dati hinahatid ko siya kahit hanggang sakayan o L R T man lang. Subalit dahil mas madalas akong puyat, naiintindihan niya yon at hindi niya na ako iniistorbo sa aking pagtulog para pag nagising ako, may sapat na akong pahinga para alagaan naman si Ali sa buong maghapon. Subalit nung araw na to, makalipas lang ang walong minuto mula nang lumabas siya sa bahay. Laking gulat ko nang bumalik siya. Akala ko may nangyari kasi sobra yung pagmamadali niya nung araw na yon. Salamat naman sa Diyos at ligtas siya na nakauwi sa bahay. Siguro nga ay napansin niya na sobrang kalat ng bahay at naisip niyang hindi ko kayang gawin ito kung ako lang mag-isa. Kaya't yun siguro yung dahilan kung bakit bumalik siya agad. Grabe, di ba? Ganon kami kamahal ng aking asawa sa kabila ng lahat ng pagsasakripisyo niya para masuportahan kami ni Ali. Pati lahat ng gawaing bahay ay gusto niyang trabahuin. Kaya totoong napakaswerte ko sa kanya. At siguro namang oras nito ay nakasalubong niya si J R. Pala yung boyfriend ng kapatid ko. Napakatahimik at sobrang bait. Grabe talaga, no? Talagang nagtawag pa siya na makakasama namin para lang may makatulong sa gawaing bahay. Saan pa ba kayo makakakita mga katips ng ganitong klaseng asawa? Aalis siya ng umagang umaga, tapos minsan sobrang gabi na kung umuwi dahil sa sobrang dami ng trabaho sa opisina. Pero kahit kailan, hindi niya kami napabayaang mag-ama. Kung pwede nga lang niyang hatiin ang katawan niya para lang makasama kami, malamang ginawa na niya. Kung makikilala niyo lang siya, sobra-sobra kayong hahanga sa kanya. Dahil sa kabila ng kanyang busy schedule, ay binibigyan pa rin kami ng oras ng kanyang anak. Ganyan magmahal si Mami Susan. Kaya totoong napakaswerte namin sa kanya. Siya rin kasi ang sumasagot ng lahat-lahat ng pangangailangan namin. Sa bahay man o kung saan man kami, alam niyang liligaya. Ganon siya kung sumuporta sa amin. Kaya wala ka nang hahanapin pa. Sobra-sobra talaga niya akong sinusuportahan. Nakita niyo yung last post ko noon? Tinag niya ako noon na may bagong labas na na iPhone fifteen Pro Max. Sabi ko hindi ko naman kailangan. Pero dahil alam niyang makakatulong sa akin to, mukhang riregaluhan ako ni Mami agad noon. Grabe no? Ganun siya kung magmahal. Napaka-advance mag-isip. Kahit hindi mo hingin ay ibibigay niya. May kasamang pagmamahal. Kaya't bago matapos ang video na to, gusto ko lang sana ulit i-flex kung gaano kaganda ang aking asawa. Hala! Sino ka? Ang dami kong sinabi. Akala ko si Mami. Todo-todo build up pa naman ako. Ang hinahon at may pagmamahal talaga yung boses ko doon. Tapos iba pala to. Sus, Ginoo.
Disclaimer lang po, siya nga pala si Jenny, na medyo kahawig ni Mami. Siya ang bagong kasambahay namin ngayon dito sa bahay. Ang lahat pong ito ay totoong trip-trip ko lamang. Pero lahat ng sinabi ko patungkol kay Mami ay totoo at seryoso. Kaya't muli, Mi, maraming salamat. Mahal na mahal ka namin ni Ali. Oo, ikaw na nanonood. Tapos na yung video, oh. Mag-like ka naman. I-follow at i-share mo na rin ito. Lalong-lalo ikaw, oh, na nakaka-relate tulad kong house husband. Oh, pindot na. Ingats!